Madalas na traffic violations na nakikita ng N C A P na pwede kang mahuli at magbayad. Hanggang ilang beses lang ba tayo pwede mag-violate ng mga traffic rules and regulations? So, isa ka ba sa mga napadalhan ng M M D A ng traffic violations pero hindi kayo aware na kayo pala ay nagkamali ng hindi nyo alam? At may mga instances din na alam nyo naman tama ang ginawa nyo at nais nyo magprotesta. Pupwede rin po yan kung inaakala nyo tama kayo. Maaaring alam mo na ang ibang traffic violations pero dapat alam mo din ang mga pwede o hindi sa batas trapiko. So, ano-ano ang mga madalas na traffic violations? Number one, illegal turning. So, ang first offense hanggang third offense ay one hundred fifty pesos ang inyong babayaran. Number two, unattended illegal pero nakapark. Okay? So, first offense, second offense, at third offense ay tig to two thousand pesos ang inyong babayaran. At po pwedeng ma-impound ang sasakyan. So, take note ha, pwedeng ma-impound ang sasakyan. Ito naman ay ang mga nakapark sa lugar na no parking at iniwan mo ang sasakyan. So meaning walang tao dun sa loob. Kasama rin dito ang mga sasakyan na matagal nang nakapark. Kahit legal ang pagkakapark, pero ito ay nakakaistorbo sa daan katulad ng nakapark sa bangketa. Number three, attended illegal park. Okay, ibig sabihin na doon kayo nakaupo. First offense hanggang third offense ay tig one thousand pesos. Kung ang unattended ay pwedeng ma-impound ang sasakyan, ito naman ay hindi mai-impound pero bibigyan ka ng violation ticket. Number four, dress code. Ito matagal na rin na-intriga dito sa mga dress code. First offense, five hundred pesos. Second offense, seven hundred fifty. At third offense ay one thousand pesos. Dapat ay nakasuot ng, ito ang requirements. Number one, dapat may helmet. Number two, dapat nakasapatos. Dapat yung closed toe, hindi yung tsinelas na sapatos ha, hanggang sa likod. Sa ngayon ay wala namang specific na damit ang dapat suot pero highly recommended ng L T O for safety purposes. Number one, ang long pants. Number two, ang jacket. Number three, dapat naka-gloves. At number four, kung meron din kayong mga paddings.